Ay, Gar. Ako muna ngayon yung labor niya. Kasi
Mamaya, putang ina, bigat.
para matutong magpalitada yung labor natin, kailangan nating hasain ng husto para naman hindi papaano kung maghiwalay man kami ng trabaho, meron siyang matututunan sa akin. Kahit papaano, Gar. Eh, dyan din na rin na ako nag-umpisa eh. Ano? Halo?
Teka lang, puta. Mga yung kamay ko dun ah.
No, galit pa sa akin. Pero tinuruan ko na talaga siya, Gar. Oh, mahusay na pumitik ka, ro, kung nakikita niyo, Gar. Oh, mahusay na pumitik ka, ro. Nakita mo, meron pang XO sa mukha. Ah, oh, XO.
Para sa ex ko na iniwan ako.
Oh, di ba? Kaya tayo, Gar. Kaya ako ngayon yung Gar, helper niya, Gar. Pero mamaya, papalit na naman kami.
Palit tayo.
Pinapaano ko muna siya. Pahasain natin yung pumitik. Kung paano pumitik. Eh, hindi na ako naggaling eh. Nag-practice ko din yun eh. Kaya medyo meron marunong naman kahit pa paano. Kahit pa paano, maghiwalay man kami ng helper ko dyan. Meron siyang papasukan, alam niya yung gagawin niya, Gar.
Hindi turuan mo.
Hindi, Gar, yung puro ganito ha. Puro ganito, halo. Halo. Kaso, Gar, sisigaw na ako, Gar, ng helper ko, Gar. Dalawa-dalawa niyo. Dumalaw ko rin gagamitin mo dito eh, no? Yung tingnan mo, mga Gar. Dalawa hawak, Gar, hindi ka, dalawa. Ay, isa, oh. Dalawa gamitan. Dagdagan ko pa kaya ng isa. Para tatlo na. Mga Gar. Hanggang sa muli, mga Gar. Love ko kayo lahat. Mga ano ko, idol.